Nilinaw ni Moro Islamic Liberation Front Chairman Al Haj Murad Ebrahim na walang nagaganap na internal conflict sa loob ng kanilang organisasyon kasabay ng pagtitiyak na nananatiling umiiral ang suspension order laban sa ilang commanders ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o BIAF. Ayon kay Ebrahim, ang pagpataw ng suspension ay bahagi lamang ng pormal na proseso sa hanay ng MILF at hindi dapat bigyang kahulugan bilang hidwaan sa loob ng organisasyon. Ipinaliwanag niya na naglabas ang pamunuan ng direktiba na nagbabawal sa mga commander na dumalo o makipagpulong dahil sinisikap umanong makipag-ugnayan ni OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr. sa mga commander nang hindi dumadaan sa tamang proseso. Matatandaan na siyam na mga base commander ng MILF-BIAF ang pinatawan ng indefinite suspension matapos umanong lumabag sa naunang ipinalabas na memorandum ng MILF. Bumuo rin ng grupo ang Central Committee upang tutukan ang imbestigasyon at tukuyin kung may tunay na paglabag sa naturang direktiba. Binigyang diin ni Ebrahim na nananatiling epektibo ang suspension, ngunit kapag napatunayan na walang nilabag na kautusan ang mga commander, ay posibleng alisin o i-lift na ang suspension order. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.